Nung bata pa ako, lagi ako nagtatago sa inyo dahil takot akong mapagalitan niyo ako pag nagkaka-mistakes ako. This time, Lola, handa na ako sa lahat ng mga punishments na ibibigay niyo sa akin. Because I deserve it. Basta patawarin niyo lang ako. Please, Lola, huwag na kayong umalis.
Sinasabi mo ba lahat ng ito sa akin para mapaikot mo ako? Tama na, Apo.
I don't want you to forget me, Lola. Pero kung mangyayari talaga yun, sana makalimutan niyo na yung dating walang galang, pasaway na Yuan ang mawala sa isip ninyo. Pero wag tong Yuan na nagsisisi sa lahat ng mga kasalanan niya. Itong Yuan na gusto nilang mahalin. Protektahan, Lola. I'm so sorry for everything that I've done to you. I love you so much, Lola.
Alam mo, ikaw lang yung talagang nakakapagpa-smile sa akin dahil sa kakulitan mo at paglalambing. Kahit pasaway ka, I don't want to forget that. I don't want to forget that. Who are you?
Lola.
Bakit mo ko iniyakap? Ikaw ba yung anak ko? Ikaw ba si Rodante?
Lola, no. Si Yuan to, apo ninyo.
Apo? Wala naman akong apo. Niloloko mo ako eh. Wala akong apo.
Lola. Si Yuan to, Lola. Lola.
Lola, for yourself. I'm so sorry, Lola.
Oh my God! Oh my God!
Joanna! Joanna, calm down! Stop it, Joanna!
Mom! Mom, naisahan tayo ni Ina at ni Lola! If alam ko lang sa kanila mapupunta yung Joanna's Legacy, I would never have sold it!
Joanna, anak, sa lola mo naman talagang Joanna's Legacy at ang Aurea's. Hayaan na natin sa kanya yun. At total naman, matagal siyang nawala. Buti nga, nakabalik pang lola mo. Pasalamat tayo, di ba?
Pero Mom, hindi mo man lang ba naisip na ginawa to ni Lola just to humiliate me? Plinano niya to lahat. Mom, magkasama sila all this time. I'm sure tuluyan na nalason ni Ina yung utak ni Lola. And Mom, alam ko hindi lang ito yung plano nila sa akin, sa atin. And I need to be ready dahil hindi, hindi ako papayag na matalo ulit dito.
Joanna, she's still your grandmother. Ano? Kakalabanin mo siya?
Yes! Dahil Mom, lagi naman mainit yung dugo sa akin ni Lola eh. Wala naman nagbago. Pero kung dati, sunod-sunuran ako sa kanya, not this time. This time, I will give her the war that she's asking for.